Sa isang maliit na bayan, may nakatayong isang sapatero na halos nawalan na ng pag-asa. Mayroon na lamang siyang isang gabi bago tuluyang mawalan ng kabuhayan, ngunit hindi niya alam. May mga mahiwagang nilalang na lihim na nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Mga nilalang na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ako si Magic Story at ito ang kwento ng Ang Mga Duwende at ang Zapatero. Unang panahon, sa gitna ng isang makitid na kalsada, naroon ang isang munting pagawaan ng sapatos. Doon nakatira ang isang matandang sapatero at ang mapagmahal niyang asawa. Kilala si Mang Pedro bilang pinakamahusay na sapatero sa buong bayan. Bawat tahi na ginagawa niya ay perpekto. Bawat sapatos na nililikha niya ay matibay at maganda. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang galing, wala nang bumibili. "Mahal ko," wika ni Mang Pedro sa kanyang asawa habang tinititigan ang huli nilang piraso ng katad.
Ito na lamang ang natitira sa atin. Sapat lang para sa isang pares ng sapatos.
Pagkatapos nito, wala na. Malungkot mang nakangiti ang kanyang asawa. "Gawin mo ang iyong makakaya, mahal ko. Baka ito na ang magligtas sa atin." Ngunit hindi alam ni Mang Pedro, may maliliit na matang nakamasid sa kanya mula sa madilim na bintana ng kanyang pagawaan. Makikintab na mga matang kumikislap sa mga anino. Mga duwende, matagal na silang naninirahan sa mga bitak at butas ng kahoy na dingding. Nakita nila kung gaano kasipag magtrabaho si Mang Pedro araw-araw. Nakita nila ang kanyang kabaitan sa kanyang asawa at ang kanyang katapatan sa bawat mamimili. At nakita rin nila ang kanyang kalungkutan, ang takot na mawalan ng lahat. Noong gabing iyon, nang umakyat si Mang Pedro sa itaas upang matulog, tahimik na gumapang ang mga duwende papasok sa pagawaan. Ang kanilang mga paa ay gumagawa ng maliliit na tunog ng taptap sa kahoy na sahig. Nagpaligid sila sa huling piraso ng katad. Hinipo nila ito. Sinuri nila ang mga kasangkapan. Nagtinginan sila ng may kasabikan. At pagkatapos, nagpasya sila. Tutulungan nila. At nagsimula silang magtrabaho. Ang kanilang maliliit na kamay ay gumalaw ng napakabilis. Tahi dito, martilyo doon. Unti-unting lumitaw ang pinakamagandang sapatos. Bago sumikat ang araw, natapos nila ang kanilang ginagawa at ngumiti. Mula sa maliliit na butas sa dingding, lumitaw muli ang mga duwende. Kinaumagahan, bumaba si Mang Pedro sa kanyang tindahan. Ngunit sa halip na katad, sapatos ang nakita niya. "Mahal, bumaba ka, tingnan mo ito." Bumaba ang kanyang asawa na mamangha rin.
Maya-maya, pumasok ang isang mayamang lalaki sa tindahan. "Bibigyan kita ng 20 at gusto ko pa ng dalawa pang pares." Kaya bumili agad si Mang Pedro ng bagong katad at may pag-asang ngiti, nagmamadali siyang umuwi, handang magsimula muli. Kinaumagahan, may dalawa na namang perpektong pares na naghihintay. Araw-araw, mas maraming sapatos, mas maraming tao, mas maraming saya. Unti-unti, naging masagana at masaya ang mag-asawa. Hindi mapakali si Mang Pedro. Kailangan niyang malaman kung sino ang tumutulong sa kanya. Mahal, manatili tayong gising. Alamin natin kung sino ang tumutulong sa atin. Nang gabing iyon, nagtago sila sa likod ng kurtina at naghintay. Pagsapit ng hatinggabi, may mahinang tunog na umalingawngaw. Mula sa maliliit na butas sa dingding, lumitaw muli ang mga duwende. Kinaumagahan, bumaba si Mang Pedro sa kanyang tindahan. Namangha ang mag-asawa sa kanilang nakita. Tahi dito, martilyo doon, tumatawa at kumakanta pa habang nagtratrabaho. Pagkatapos ng gawain, bumalik ang mga duwende sa kanilang mga lungga. "Nakita mo ba ang damit nila sira-sira?" bulong ni Pedro. "Tinutulungan nila tayo, pero wala silang maayos na damit," sagot ng asawa niya. "Alam ko na kung ano ang gagawin natin," sabi ni Pedro na nakangiti. Buong araw silang gumawa ng maliliit na damit para sa mga duwende. "Para sa mga duwende na nagligtas sa atin," bulong ni Pedro. Kinagabihan, inilagay nila ang mga damit sa mesa imbes na katad. Hating gabi na, lumabas muli ang mga duwende. Nakita nila ang maliliit na damit na nakahanda para sa kanila. "Para sa atin," bulong ng isang duwende. Saktong-sakto ang sukat ng mga damit. Sumayaw at tumalon sila sa tuwa. "Salamat, Mang Pedro," sigaw nila. Hindi na sila muling nagbalik. Nalungkot muna si Mang Pedro nang nawala sila. Pero nagpatuloy siyang magsikap, tulad ng itinuro ng mga duwende. Di nagtagal, naging matagumpay ang kanyang tindahan. Pero hindi niya nakalimutan ang mga duwende. Minsan, naririnig niya ang maliliit na tawa sa labas. May gantimpala ang sipag, ngunit mas malaki ang gantimpala ng pasasalamat.